Dito na, dito na. Pila, pila.
Sabay, sabay na, sabay.
Ito, oh. Ulam yan ang ulam kanin.
Sabay na, sabay.
Ako ah. Sige na, tara na. Go.
Bless po.
Uy, nasaan yung video natin?
Happy birthday to you! Happy birthday
To you!
Happy birthday!
Happy birthday! Happy birthday to you!
Yes, ma!
Okay na, ma.
Okay na na!
Ihit lang.
Ano na yung wish mo?
Ihit lang. Ihit. Basta ihit. Yun.
Matanggalin mo na.
Happy birthday! Isa pa! Isa pa! Isa pa!
Happy birthday to you! Wow!
Happy birthday! Happy birthday!
Magandang pa-birthday mo sa akin! Magandang pa-birthday! Mga kapatid ko!
Uy, Ginoo ko!
Yakapin niyo lang to.
Kahit isa lang sa inyo, tutuwa na ako. Pero tatlo!
Yakapin niyo to.
Panginoon, salamat po!
Maganda to ah.
Ay! Ano ba yan?
Happy birthday, Madam!
Happy birthday, Ma!
Happy
birthday, Ma! Happy birthday, Ma!
Happy birthday na!
Ayan. Sila.
Ay, nako, talagang
Ganun talaga ta.
Bakit
Lalo naman yung mga anak mo at apo mo, oh, yung effort nila, oh, diba?
Happy birthday, Ma!
Oh.
Doon kayo.
Tubig, tubig.
Hi!
Tubig, tubig, tubig.
Tubig, tubig.
Ay, sandali! Oo, oh,
Ay. Oy.
Oh, oh.
Hi!
Tapon na, natapon na.
Hoy, Hi!
Hindi kasali yan, hindi kasali yan, ha.
Baka matapon na.
Naubos ang energy!
Relax.
Pay, pay, pa!
Tubig, tubig!
Tubig, tubig, tubig!
Tubig?
Hindi kasali yan, ha. Hindi kasali yan.
Relax lang, kami lang to, no? Kami lang.
Na, na, na. Relax lang, relax.
Oo.
Wala ka na dyan.
Surprise, ma!
Wala naman yun, para yun lang.
Ayan na.
Akala ko kasi ano ito?
Asa saan natin ilalagay tayo? Ilong?
Akala mo bagahe, no?
Ayan, ilong, ilong. Ilong muna.
Sabi ba nila?
Oh, kalma, kalma.
Surprise nga eh.
Surprise, ma!
Kauupo lang namin.
Yan ang nanay. Yan ang nanay namin.
Yan nga, yan nga. Oh, yan nga.
Kapatid niya.
I-ano nyo muna tong
Oo.
Oo, oh, dito muna kayo.
ano.
Dito kayo.
Huwag nyo, nahulog.
Ano?
Nahulog din.
Masaya ka ba? Masaya ka?
Ano ba te?
Walang kaya nga sabi ko, tara.
Iba na talaga yung malaking pamilya. Ang dami oh.
Sulitin na natin makarating to. Minsan-minsan lang to.
Kahit isa lang nga sa inyo, tutuwa ako kung makarating nga.
Ay, talaga.
Pero hindi ko talaga inaasahan to, te.
Ay, gayak si ate!
Akala ko kung ano lang.
Gayak!
Surprise nga eh.
Hi! Andito na kami!
Akala ko kung ano lang talaga.
Umiiyak na si Ina! Umiiyak na!
Okay na, okay na.
Muntik na mag-collapse. Oh my God!
Si ano, dito? Sino, sino, sino?